Lang po, ito po yung critical na bahagi na nalimutan ko sabihin kanina. At buti sinabi na po ni Bokal Alan, yung Sangguniang Panlalawigan ay nagpasa ng resolusyon noong October 2, 2014 at 2013. Pagkatapos po ng resolusyon nila, ang kinatawang pong abogado ay nagkaroon ng representasyon sa Barrick. Sinabi po yung damdamin ng Sangguniang Panlalawigan. Pagkatapos po nito ilang linggo, nagpadala po ulit ng dokumento ang Barrick Gold na nagkaroon ng mga amendments doon sa lahat ng dokumentong pinasa sa kanila. Ito po ay natanggap noong November 1 sa pamamagitan po ng isang email doon sa ating kinatawang abogado, at ito po ay muling ipinadala ng tanggapan ng opisina ng gobernador sa Sangguniang Panlalawigan. Binigyan po ng CP ang Sangguniang Bayan at ito po ang naging resulta doon sa resolusyon bilang 28 serye ng 2014, 44 na pahina ng Sangguniang Bayan. So nakikiusap po kami sa Sangguniang Panlalawigan na muli po itong balikan dahil luma na po yung resolusyon ninyo, nauna po ito doon sa mga amendments na pinadala dahil baka tayo po ay ma-default doon po sa ating negosasyon. Kaya pakiusap po na muling balikan at pag-aralan sa ating mga kinatawan, lalo na dito sa unang distrito. Mabuhay po kayo.
Tama po, buhay pa yung negotiation. Sabi nga kanina, meron pa tayong, ang Sangguniang Panlalawigan ay meron pa 60 days para muling harapin yung negotiation na issue. Kaya sa bahaging ito, hindi naman siguro po kalabisan kung mapakinggan natin ang sentimiento ng ilan sa mga bokal na nandirito. Para naman ang bayan ng Boac, ang lalawigan ng Marinduque ay marinig mula sa kanila kung ano rin ang kanilang sentimiento. Tinatawagan ko po, una, Bokal Mike Senyo.
Maraming salamat, mga Konsehal Larakas. Una po, ang aking pagpugay po sa ating napakasipag na punong bayan, Mayor Roberto Madla, sa ating kura paroko. Sa inyo pong lahat, sa mga konsehal po nandito, sa inyo pong lahat, magandang umaga po. Unang-una po, ganoon din po sa nabanggit po ng ating kasamang bokal Alan Nepomuceno, ay inyo po lingkod talaga po isa po sa tumututol na hindi tanggapin ang ino-offer ng Barrick sa ating lalawigan sapagkat talagang hindi po naman katanggap-tanggap ang termino at ang kondisyones na nakalagay para po talagang pulos kabulaanan po, kasinungalingan po ang nakalagay po sa settlement agreement na ibinibigay po ng Barrick. Kaya ako po, ang inyong pong lingkod, ay isa po sa talagang tumatayo at tumitindig na hindi po tatanggapin ang ino-offer po ng Barrick dito sa ating lalawigan. Maraming salamat po at magandang umaga po.